Good day sa mga fur parents dyan. So, kasama ko si Pot on the way papunta sa vet. So, nanghihina siya. Wala siyang ganong kumain. Nag-start to kagabi, ayaw na niyang kumain at nagsusuka siya. So, yung suka niya is tubig-tubig na may bula. So, yung sa tae niya may pagkamalambot din. Kaya, dinala ko na siya dito sa vet.
39.5.
Malagnat ya, ma'am, e.
Malagnat ya po.
Buri na sabihan, may kaka-infection. Ngeni, nung ala ya pang bakuna, tapos 3 months old ne.
O, mag-3 months ne po.
Oo, metung karing ko-consider taming parvo. Lalo na nung e pa vaccinated. Medyo sisipun yang bagya. Ay. Tapos sa tahan kaya. Kuha na po yun. Pwedeng direct contact sa ring aliwang asu.
Lulwal ya mu pu pag mimilo contact la, palulan ku la. Uling marakal pu kasi gala. Photo niyo.
O kaya, pwede ya ring indirect contact.
Puti na ku la.
Alas 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ala 1 pa, ma'am.
1 a.m. po.
Oo, bukas na mu.
Bukas na yan. Ini ngan.
Metung kutsara.
Metung yan po kutsara. Tapos to bukas. Okay po.
Ayan yung kanyang reseta, yung mga gagawin ko, ipapainom ko, ipapakain ko. So, hindi ko na siya pina-admit, nasa bahay na kami. Ako na lang yung magpapakain sa kanya at magpapainom ng mga gamot na to. So, ayan yung kanyang kakainin at yung gamot after food at yung isa pa na kahit walang food.
Baby, diyan ka muna. Baka mahawa mo si Pampang. Ito na yung tubig mo. Kainin mo yung food mo, kahit isang ano lang, metung kutsara. O, tubig. Drink water. Drink mo yung water mo. Eat na. Drink. Drink mo water. Good boy. Paano pot, pot? Pot? O, eat na to. Eat na yung food mo. Foodie, foodie.
Kailangan mo ng eat. Inom ka pa ng isang gamot pa.
Ayan si Pot nung bago siya sa amin, nung kadarating pa lang niya. So, chubby-chubby siya. So, ako yung unang nag-deworming sa kanya. First deworming. So, ayan, masigla na siya after 2 weeks. Yan. Nakikihalubilo na siya sa mga pusa namin. So, ngayon, eh, nakahiwalay si Potpot kasi kailangan niyang maggamot dahil positive siya sa parvo para hindi mahawa yung aso at pusa namin iba. So, ayan. Kaya matyagaan lang yan. Dapat ipapadextrose ko. Sabi ng doktor pag hindi pa daw siya kumain. Pero dadalhin ko na sana siya pero tinry ko pa rin siya na pakainin kahit konti. So, ayan si Potpot. Maliksi, magulo, yan, hyper. So, ngayon, meron siya, positive siya sa parvo. Sana after ito ay gumaling siya ng pag-inom niya ng mga gamot niya. So, yan, ayaw pang magbigay na mag-share ng bed si Potpot sa mga pusa.
Oh, very good na yung bebe na yon. Very good na siya. Okay na siya. Good boy. Oh, si Pampam inggit, oh. Huwag ka munang didikit masyado kay Pam. Kakagaling mo lang eh. <laughs>